Uh, hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay ados ng Hunyo twenty twenty-five at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais diyes ng umaga. Alas sais diyes ng umaga. Araw po ngayon ng Lunes at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa si Rodrigo Roa Duterte ay gusto daw manumpa. Yan po ang, ang tatalakayin ko kasi kahapon ay yan din ang laman ng mga vloggers na gusto raw manumpa. Ay pinakinggan ko ay yung pala ay gusto niyang manumpa sa pagka-mayor. Ayun po ano. Ah, uh, yun nga ano, ang title ko ngayon po ay Rodrigo Duterte gustong manumpa pero palayain muna siya. Ay siguro gusto niyang umuwi sa sa Davao at doon siya manumpa. Yun pala ang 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 laman nung nung pinakinggan ko. Ay naisipan ko na magkomento ako diyan. Opo. Kasi nga si Sara noon eh, kuan eh, si Sara noon sa Quadcom ba yun o saan ba yan? O sa Senado, hindi ko na matandaan. Ayaw niyang manumpa eh. Oh. Ngayon naman ito ngayon ay si Rodrigo Roa Duterte naman gusto niyang manumpa. Parang parang aywan ko lang ano kung kung ano ang ibig sabihin niyan. Si Sara Duterte noon ayaw manumpa doon sa doon sa kasi magtestimony siya eh, o tatanungin siya eh sa Quadcom ata. Ay pero ayaw niyang sumumpa o ayaw niyang mag-take an oath. Ito naman si Rodrigo Roa Duterte ay gusto naman daw manumpa. <laughs> Kaya maganda pong talakayin. Ay, ako ay natatawa na lang po ako eh. Pero hindi na natin tatalakayin dito yung kwan, yung, yung ibang issue na tinatalakay na po ng marami, hindi na po. Kasi ako, iba po ang tinatalakay ko dito, yung ano ba yung Yung sinasabi ng Biblia. Opo. Kasi hindi po nagbabago yan eh. Kahit na mawala na yung presidente o mawala na yung mayor, ganun pa rin eh ang payo ng Biblia eh. O mawala na yung isang generation o isang kingdom o mawala na ang isang lahi, ganun pa rin eh. Ah, ang masasabi ng Biblia patungkol sa panunumpa, ganun pa rin. Hindi nagbabago. Pero ang tao po, ayan nga oh, example ko eh. Kung si Sara ang magtestify sa, <laughs> sa Quadcom o sa lower house, ayaw niyang manumpa. O, ngayon naman ito si Duterte, ngayon naman na nakakulong siya, ay gusto naman niyang manumpa. O, kontras po yan. Ay simple kung saan sila siguro makalamang o saan sila gaganansya, ay doon sila. Ganun lang po yan. Ah, uh, basahin ko lang po ano, ito ay tungkol sa pagkapanalo niya bilang mayor. Gusto niyang umuwi upang manumpa. Ang masasabi ko diyan, huwag na lang dahil hindi naman siya tumutupad sa kanyang mga pangako. Ayan po. Hindi naman niya tinutupad eh, yung, <laughs> yung mga pangako niya eh. <laughs> Di ba? O, pangalawa, kahit na may, o kahit na mag-take an oath pa siya, dahil sa bilanggo siya, sigurado hindi niya magampanan. Nagkakasala lang siya. Ayan po, ano, yan ang tatalakayin ko na ang panunumpa kasi ay solemn yan eh. That is, that is your agreement or you swear not only to people or to person but to God. Yan po. Kaya kung hindi mo tinupad <laughs> yan, ay kasalanan po yan. Hindi po nagbabago yan. Yan po ang sinasabi ng Biblia at babasahin ko yan sa panghuli. <laughs> Opo. Yung panghuli na verse para maintindihan po natin. Uh, pero bago ang lahat po ay hayaan niyo po muna na pasalamatan ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. At uh, banggitin yung mga pangalan nila, ano. At salamat po sa inyong lahat, ano. Ito po sila, ano, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si A B Compio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat.
Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Gusana Kawili, Bir Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpau, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hensyo, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Rua, Monica Dongsao, Richard Jamura, User K K, User X Q, Nelson Nocop, Salvacion Akisar, Sinaita San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Oliveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Ma, ah, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Amag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Trico Muo Briak, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Ito po sila, ano? Si Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T J R Vloggers, The Action Man, Roy Japantor, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Cielo Magno, at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Ang topic ko po ngayon ay si Rodrigo Roa Duterte ay gustong manumpa.
Pero palayain daw muna siya. Yan ano. May kondisyon na kailangan ay palayain siya o babalik muna siya sa Davao para manumpa. Ay malabo na po yan eh. Opo. Malabo na. At uh, tinalakay ko na yan dati na malabo nang makauwi yan. Opo. Kasi nga wala na sa kapangyarihan ng gobyernong Pilipinas kung palalayain siya. Yan po. <laughs> At uh, kahapon nga nabanggit ko na naman yan eh. Kinuha ko yung, yung sagot ni Jesus Christ. Oh. Ang sabi ni Jesus Christ doon sa humihiling na ina na kung nasa kaharian na siya sa langit ay yung isang anak niya ay nasa kanang kamay at yung isang anak niya ay nasa kaliwang kamay niya ni Jesus Christ. Ay sabi ni Jesus Christ, wala naman kanya sa kapangyarihan ko yan eh. Oh. Ganun po ang, <laughs> ang sagot na tinatawag kong Sword of the Spirit. Opo. May spiritual battle kasi dyan eh. O may, may labanan dyan sa itaas eh, na hindi <laughs> natin alam. Opo. Tinalakay ko yan dahil yung mga sagot ni General Torre ay Sword of the Spirit. Hindi kaya, hindi kinakaya ni, ni Duterte. Kaya napunta siya sa, sa I C C. O. Kung iba yun, ay baka bumigay na yung mga patutsada ni Duterte. Matitindi po yun. Opo. Matitindi po yun. May pagbabanta pa nga eh, na babalikan niya eh, <laughs> di ba? O, ay kung mahina-hina ka, ay madadala ka. May sinasabi pa siya na political lang yan, political lang yan, hindi ba? Para i-brainwash niya si Torre ay, ay hindi nadala kasi nga eh, may aral ito si Torre ng Word of God eh. Opo, alam niya yan na mayroong spiritual battle dyan sa mga salita. Ngayon ay ibibigay ko po itong kwan ano, itong itataas ko lang po ah. Ayan, para mabasa po natin ano. Uh, Hebrew chapter six verse sixteen. People swear by someone greater than themselves.
And the oath confirms what is said and puts an end to all arguments. Ayan po. Ay maliwanag po yan, <laughs> hindi ba? O, ay siguro ay yung iba, nag-take an oath sila ay bali wala sa kanila, hindi po. May, may purpose po yan. Okay, basahin po natin ulit ano, at ipaliwanag natin. People swear by someone greater than themselves. Ang tao nanunumpa sa harapan ng tao na mas mataas sa kanya. Naintindihan ba? Ay, naintindihan naman yan, hindi ba? People swear by someone greater than themselves. Mas mataas ang ranggo o mas ginagalang niya o mas mataas ang katungkulan sa kanya. Okay. And the oath is administer, hindi ba? O, ina-administer po ang oath eh, hindi ba? And what is said, kung ano man yung napagkasunduan, kasi take an oath nga yan eh, both sides po yan. Uh, mag-take an oath yan, <laughs> o kaya ay i-recognize yan. O, and the oath is administer what is said and put an end to all arguments para matapos na ang sigalot. Yan po ang ibig sabihin niyan. Bakit ba nagti-take an oath? Para matapos na yung mga samot-saring mga usapan. <laughs> Kaya nagti-take an oath po. Okay? Ay Hebrew six verse thirteen. When God made His promise to Abraham. Sa iba, when God made a covenant, covenant po eh, nag-covenant po si Abraham at saka si uh, at saka ang Panginoon, ang Diyos. O kaya si Abraham nakipagkasundo sa Diyos o ang Diyos nakipagkasundo kay Abraham. Ayan po, hindi ba? Alam naman natin po <laughs> yung istorya eh, hindi ba? O, ay nilili, nililinaw ko lang po dito para maintindihan natin bago ko ipasok itong, itong panghuli na verse. When God made His promise to Abraham, since there was no one greater for him to swear by, wala na kasing mas mataas sa Diyos eh.
Ang Diyos na po ang pinakamataas. O, yan pa ang sinasabi dito, ano? Yan po ang pinapaliwanag dito. When God made a covenant to Abraham or a promise to Abraham, o parang pledge yan eh, o kaya take an oath yan eh. <laughs> Oh, hindi ba? O, since there, there was no one greater for him to swear by, wala na kasing mas mataas sa Diyos eh. Ang ginawa ng Panginoon, ang ginawa po ng Diyos ay He swear by Himself. Doon siya nanumpa sa kanyang sarili. Ayan po, para maintindihan natin. Kasi wala naman ng mataas eh, pa sa kanya eh. Ano po ang sinabi niya? Surely blessing, I will bless you. Sabi niya kay Abraham. And in multiplying, I will multiply you. Sabi niya. Ang ibig sabihin niya ay bibigyan niya ng maraming offspring. Oh. At bibigyan niya ng blessing. Yun po. Oh. Kahit na matanda na si Sarah at matanda na rin si Abraham ata niyan, hindi sila magkaanak, pero ang sabi niya, in multiplying, I will multiply you, sabi niya. Oh, hindi ba? Oh, ngayon, ay para maintindihan lang po natin na iyang panunumpa ay galing po sa Diyos yan. Itinuturo po <laughs> ng Biblia yan. O ang unang nanumpa siguro ay yung, yung Diyos sa tao. O, o kay Ibat Adan siguro yan. O, ay, pero ito, ang record ay kay Abraham ay. Hindi ba? O, surely blessings I will bless you, and in multiplying I will multiply you, sabi niya. At pag nanumpa po ang Panginoon, it will erase all doubt, o kaya ay it will settle all arguments or will end all arguments ang nakasulat. Hindi ba? O. Ay ang tanong ko po, o sige na. O, kung nag-swear ba siya, matatapos ba yung kaso niya diyan sa The Hague? Hindi naman po eh. O, kung manunumpa ba siya, ipagpalagay na natin na pinauwi siya, hindi ba? Kung manunumpa ba siya at babalik siya sa The Hague, mapiperform ba niya yung yung kwan niya, yung duty niya? O as mayor ay nakabilanggo siya? Useless, hindi ba? O saan dyan ang, ang nakasulat na it will end or all arguments? Hindi ba? Useless.
Hindi ba? At ito nga ay sasamantalahin ko na kung ibinoto man siya ng mga tao dyan sa Davao City, hindi ba? O, nanalo siya dyan sa Davao City as mayor, ay problema na nila yan. Babayad sila ng isang tao na hindi naman tatalima, hindi ba? O, problema na nila yan. Pinili nila yan, ay bahala sila dyan. Aywan ko lang kung ang babayad ng, ng sweldo ni Duterte ay galing sa kaban ng bayan o galing lang sa mga taga Davao, hindi ko alam yan. Pero useless yan kasi hindi siya mag-function eh. Ngayon, mayroong isang banda naman, mayroong isang uh, idea na nanalo lang yan, baka bumayad siya. <laughs> Hindi ba? O baka binayaran niya yung lahat ng tao yan. Kaya naman niya eh. O, ilan ba ang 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 populasyon ng isang ng ng Davao City? Yang yang pagka-mayor niya, kung saan man siya mayor yan, ilan ang populasyon yan? Sinearch ko na po yan eh. Wala pang isang milyon yan eh. Wala. Nasa kwan lang yan. Hindi pa aabot ng eight hundred thousand eh. Ang butante dyan eh. Oh. Ay, kaya niyang bayaran yan. Oh. Kung tig piso, bayaran niya, oh, eight hundred thousand lang. Kung, kung tig piso. Oh, oh, isang milyon na kamo. Oh, isang milyon na. Oh, kung bayaran niya ng sampung piso bawat isa, oh, sampung milyon, hindi ba? Oh. Kung isang daang piso, oh, isang daang milyon. Oh, kung isang libong piso, ang ibabayad niya ay one billion. Kaya niya yan. Kaya niyang bumayad po ng isang bilyon. Kaya niya. Kasi nga, yung Pharmally lang ay nine billion yun. Pharmally lang po yun ha. At ang naiutang niya ay sa kapanahunan niya ay umabot ng six trillion plus. Kaya nga po eh, kwan eh, ah, pwedeng manalo talaga eh, yung mga manok niya. Opo. Kasi nga, bibigyan nila ng pira ang mga tao eh. At hindi naman natin masisi yung mga tao kasi ay kung walang makain po eh. Hindi ba? Kung wala nang maisaing sa araw ng bukas, pwede naman eh. Oh. Pero nga, ang hindi nila alam, mas lalong bumabaon ang, ang Pilipinas sa kahirapan. Yan pong hindi nila alam dyan. Yung mga unrighteousness, ano, ay pag pinapractice po yan, ay wala pong blessing na nanggagaling sa Panginoon.
Righteousness exalts a nation, but sin bring condemnation to any people. Ayan po eh, ang tinatandaan ko sa Proverbs po yan nakasulat. Yung righteousness, doon po nag-i-excel ang isang tao o ang isang bansa. Yung righteousness, kung pinapractice nila yung righteousness. Oh. Ecclesiastes chapter five verse four hanggang six, ano, at ito po ano, ito po ang payo ng Panginoon patungkol dyan sa panunumpa. Ay hindi nga sumusunod si, si Duterte <laughs> dyan sa mga promise niya eh. Hindi ba? Oh, hindi ko na babanggitin dito na ang dami niyang kwan yan, ang dami niyang mga kwan kasi marami nang bumabanggit eh. Hindi naman niya tinutupad eh. Bakit pa siya mag-take an oath yan? <laughs> Hindi ba? When you make a vow to God, do not delay to fulfill it. Yun po ang sabi ni Solomon. When you make a vow to God, do not delay to fulfill it. Kasi yan nga, take an oath, kasama po ang Diyos yan eh. Opo, pag nag-take an oath ka, hindi lang to the country or to the people or to the media, in front of the media, saksi mo pa ang Diyos eh. Kaya nga nung nag-take an oath yung mga kwan eh, yung mga kumbik na idiniin nila si De Lima sa kasong hindi naman totoo, gawa-gawa lang, hindi ba? Ay, delikado kako ito. Delikado kako ito. Kasi pagbabayaran po eh. Alam nila kasi na hindi totoo eh. Oh. O sige na, no? At uh, na kung tayo na, na naliligaw tayo. When you make a vow to God, do not delay to fulfill it. He has no pleasure in fools. Ang tawag po ng Diyos dyan ay fools. Yung mga hindi tumutupad <laughs> sa mga sa mga take an oath o doon sa mga pangako, sa pledges o promise, hindi ba? O, He has no pleasure on fools. Fulfill your vow. Yan po ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ni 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 Solomon, hindi ba? Oh. He has no pleasure in fools. Tinatawag na yung hindi tumutupad, mga kwan yan, mga ano ba ang tawag? Uh, fools, yung kwan, yung mga parang siraulo yan, hindi ba? Oh. Oh. Ayan, ano? Oh. Fulfill your vow. Ang sabi po ni Solomon, it is better not to make a vow than to make one and not fulfill it. Ayan po, hindi ba? Oh.
Do not let your mouth lead you into sin. O nagkakasala nga eh. Kaya nga yun ang pambungad ko eh. Kung ikaw ay nangangako o ikaw ay nag-take an oath at hindi mo naman tinutupad, ikaw ay nagkakasala. Ayan po, ang linaw po yan, di ba? And do not protest to the temple messenger. My vow was a mistake. O, ayan. Huwag mong sabihin na ay mistake yung vow ko eh. Kaya hindi ko tinutupad eh. Huwag daw. O, kasi nga nag, nanumpa ka na eh. Ayan po, hindi ba? O, why would God be angry at what you say and destroy the work of your hands? Ayan po. Ang sinasabi po dito ay tuparin mo kung ano man yung eh, pangako mo. Kasi kung hindi mo tinupad yan ay nagkakasala ka. At yun nga, ang tawag ng Panginoon dyan sa ganyang mga tao ay mga fools. Yan. Oh. Ayan po. Binasa ko na po sa inyo yan, hindi ba? Ngayon, ito si Rodrigo Roa Duterte ay bagamat nakakulong na, ay gusto niyang manumpa, ay problema talaga yan. Oh, problema yan. Pero ako ay, kuwan na po yan, hindi na po gawa ng tao yan eh. Gawa na po ng Diyos yan kasi nga minura niya ang Diyos eh. O sinabihan niya ang Diyos na lumalang ng langit at lupa. Ah, at huwag po kayong mag, magkuwan dito. Huwag po kayong <laughs> mag, magpilosopo na hindi daw Diyos yun. Ay ang linaw po ang pinag-usapan doon ay yung lumalang ng langit at lupa. Bakit may ahas doon ang sabi niya? O God is, God is stupid, sabi niya eh. Ayan na nga. Alam niyo po, ay ako ay, nung sinabi niya yan, ay ako ay kinausap nung mga elders dito sa simbahan namin eh. Totoo ba kanya na sinabi yun? Ay oo kako. Totoo ba Simon, Simon na sinabi yun? Ay oo kako. Ay pagbabayaran niya yan. Sabi ng mga elders, ako kanya matanda na ako dito, sabi ng isang elders. Ah, halos hindi na siya makarinig yun eh. Opo, ninety na eh. Pero kinakausap pa niya ako. Oh, sa tanda ko ito kanya, halos lahat ng ganyan tao nakita ko pa kanya na pinagbayaran. Yun ang sabi niya sa akin, pagbabayaran niya yan. Sabi niya, yung isang elders dito sa amin na na kuan, na born again nga eh. Oh. Ay totoo nga siguro yun. At ngayon nga ay palagay ko ah uh, uh, kuan eh. Ah, uh, Kasi yung, yung mga elders po, hindi nagsasalita yan ng kwan eh, ng, ng, ng hindi nila talaga kabisado eh. Oh. Ay totoo nga kako siguro. Sabi kong ganun. Pagbabayaran niya yan. Oh, at ayan na nga. Oh, nanalo siya, hindi siya makapanumpa. Ah, ay talagang ganun po eh. Hindi po hawak ng tao yan. Kung hindi, hawak na po ng Diyos yan. Kasi nga ay, ang sabi po ng Diyos, I will not give, I, I will not give my glory to others, sabi niya. I, the Lord your God, sabi niya. Oh, I will not give my glory to others. Ang sabi niya ay yun na nga. Hindi ba? O sige, at hanggang dito na lang po ano, at sana ay may natutunan po tayo sa ating pakikinig at dinadalangin ko po bago po ako mag-umpisa ay sana ay makakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya, ano? At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.